Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Ang tawag ng umaga ay dahan-dahang gumising kay Daniel. Sa maliit nilang apartment sa Quezon City, umugong pa ang katahimikan habang tumitunog ang alarm clock sa tabi ng kama. Sa gilid ng higaan, naroon si Julia, nakaunan sa braso niya, mahimbing at payapa. Sa isang saglit, naramdaman ni Daniel ang ngiti sa kanyang labi. Dalawang taon na sila ni Julia, at sa kabila ng hirap sa trabaho bilang service engineer at overtime halos gabi-gabi, ramdam niya na sulit ang lahat. Para sa kanya, si Julia ang tahanan. Naginat siya, bumangon, at binuksan ang cellphone. May pumasok na notification mula sa bangko. Your account balance is now zero point zero zero美元. Napakunot ang noo niya. Imposible. Kahapon lang, tiniyak niyang may higit pa sa U S dollars labing walong libo sa account nila. Ipon niyang halos tatlong taon, nakalaan para sa pangarap niyang maliit na negosyo, isang electronics repair shop. Agad niyang binuksan ang app. Nanlamig ang kanyang palad habang binubusisi ang mga detalye. Ilang malalaking withdrawals. Isang transfer, limpak na pera, sa isang account na hindi niya kilala. Nanginginig ang kamay niya. Tumalikod siya kay Julia, na sa oras na yon ay nagising na. Julia, mahina ngunit nanginginig ang tinig ni Daniel. May problema sa account natin. Umupo si Julia, tila antok pa. Ha? Anong account? Yung joint account natin. Nawawala yung buong ipon ko. Yung lahat. Wala nang laman. Sandaling katahimikan. Tiningnan siya ni Julia, sabay iling. Baka may glitch lang. Check mo ulit mamaya. Hindi ito glitch. Julia, may mga transfers papunta sa account na hindi ko kilala. Nagpalit ang tono ni Julia, mula sa pag-alala, naging depensibo. Daniel, ano bang pinapahiwatig mo? Ako ba ang sinisisi mo agad? Hindi ko pa sinasabi yon. Pero inisip mo na. Palagi na lang akong pinagbibintangan tuwing may aberya. Hindi mo ba naisip na baka may hacker? Baka inside job sa bangko? Bakit ako agad? Biglang bumangon si Julia at tumungo sa banyo, iniwan si Daniel na tulala at bigo. Buong araw siyang balisa. Sa trabaho, wala siya sa wisyo. Sa bawat segundo, tinitingnan niya ang phone, ini-screenshot ang transactions, nagsimula ng magsaliksik. Kinabukasan, tumungo siya sa bangko para magsampa ng reklamo, ngunit sinabi ng branch manager, "Sir, authorized po ang transfers. Pero account holder po ang may access." Pinuntahan niya ang kanyang mga magulang upang humingi ng payo. Inakala niyang makakahanap siya ng kakampi. Ngunit imbes na galit, malamig ang sagot ng ama. "Anak, baka nga nagkamali ka lang ng hinala. Hindi gagawin ni Julia yan."
Ang bait-bait ng babae. Ang ina naman, mas matindi pa. Minsan, Daniel, ikaw din kasi, sobra kang kontrolado. Baka napuno na siya. Baka kailangan niya lang ng tulong. Tulong! Halos mapasigaw si Daniel. Diyos ko, Mama, tatlong taon kong tiniis ang lahat, nag-ipon ng matindi, halos walang luho. Tapos ngayon, parang ako pa ang masama. Naupo siya, bigong-bigo. Sa puso niya, may nabasag na hindi kayang ayusin ng salita. Nais niyang umiyak, pero walang luha. Wala nang lakas. Ang mga magulang na inaasahan niyang susuporta sa kanya, ngayon ay kakampi ng taong nanira sa kanya. Paggabi, tahimik niyang hinarap si Julia sa sala. Bitbit ang printouts ng bank statements. Ayokong drama, ani Julia, walang emosyon. Ginawa ko ang ginawa ko. Oo. Pero hindi mo kasi ako pinakikinggan noon. Lagi kang trabaho, trabaho, trabaho. Hindi mo man lang tinanong kung okay pa ba ako. Bakit hindi ka nagsabi? Eh kung sinabi ko ba, maiintindihan mo? Hindi makasagot si Daniel. Sa puntong iyon, ramdam niya ang unti-unting pagguho ng lahat. Hindi lang ang tiwala, kundi ang buong mundo na inakala niyang matatag. Nang gabing iyon, sa unang pagkakataon sa dalawang taon, natulog si Daniel sa sahig ng sala. Walang unan, walang kumot, lamang ang tahimik na pait at ang simpleng katotohanan. Wala na ang ipon niya, at tila pati ang sarili niya. Ngunit hindi pa ito ang wakas. Ito pa lang ang simula ng kanyang pagbagsak. At marahil, ng kanyang pagbangon. Isang linggo na ang lumipas mula nang mawalan si Daniel ng lahat, ng ipon, ng tiwala, at tila ng kakampi. Nanatili pa rin siya sa apartment nila ni Julia, hindi dahil sa pag-asa, kundi dahil sa kawalan ng direksyon. Araw-araw ay parang isang mahabang paghinga na hindi niya maibuga. Tahimik si Julia, pero ang presensya nito ay mabigat, parang usok na unti-unting sinasakal ang hangin sa bawat sulok ng kanilang tahanan. Isang gabi, habang kumakain sila ng instant noodles na si Daniel pa rin ang nagluto, bigla siyang nagsalita. Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit mo ito nagawa. Tahimik si Julia. Nilalaro lang ang tinidor sa mangkok. Pinakot mo ako, Julia. Pinagkatiwalaan kita. Lahat ng plano ko, isinama kita. Tapos. Ganito lang. Napatingin si Julia sa kanya, malamig ang titig. Alam mo kung ano ang totoo, Daniel? Hindi pera ang nawala sa'yo. Ego mo lang yan. Napatigil si Daniel. Ano? Tingin mo kasi, ikaw lang ang nahihirapan. Ikaw lang ang nagdadala ng lahat. Pero habang binubuo mo yang pangarap mo, ako naman tong nawawala sa sarili ko araw-araw. Hindi mo man lang ako tinanong kung gusto ko pa bang makasama ka. Bumigat ang dibdib ni Daniel. At solusyon mo ay kunin ang lahat ng pinaghirapan ko? Pinaghirapan natin, sagot ni Julia, sarkastiko. At ginamit ko sa isang bagay na may direksyon. Hindi katulad ng negosyo mong laging plano lang.
Hindi nakasagot si Daniel. Hindi dahil sa kakulangan ng salita, kundi dahil sa sakit na dala ng bawat salitang ibinato sa kanya. Ang salitang laging plano lang ay tumama kung saan siya pinakamahina, sa kanyang pangarap. Kinabukasan, nagpasya si Daniel na bumalik sa bahay ng kanyang mga magulang. Huling pagsubok, huling paghingi ng tulong. Ngunit ang nadatnan niya ay isang pamilyar na tagpo, si Julia, nakaupo sa hapag, nagkakape kasama ang kanyang ina. Para bang walang nangyari. Para bang siya ang hindi kabilang sa eksenang iyon. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Daniel, pilit pinapakalma ang sarili. Ako ang dapat magtanong niyan, sagot ng ina. Napaka-ungrateful mo. Si Julia, sa lahat ng pinagdaanan niya, ikaw pa ang may ganang manumbat. Ma, hindi mo naintindihan. Kinuha niya ang lahat ng ipon ko. Niloko niya ako. Niloko ka? O masyado ka lang mapagmataas, para tanggapin na ikaw ang may pagkukulang? Julia told us everything, anak. Sa totoo lang, matagal na naming nararamdaman na ikaw ang nagpapabigat sa kanya. Parang gumuguho ang lupa sa ilalim ni Daniel. So alam niyo? Alam niyong may ginawa siyang mali, pero siya pa rin ang kakampihan niyo. Tahimik ang ama. Hindi makatingin sa kanya. Sa puntong iyon, alam ni Daniel, hindi lang siya iniwan ng kasintahan, kundi pati ang sarili niyang pamilya. Wala siyang ibang nagawa kundi lumabas ng bahay na iyon. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagwala. Pero sa loob-loob niya, parang binabakbak ang buong pagkatao niya. Sa sumunod na mga araw, umikot ang mundo sa isang tanong, ako ba ang may mali? Madalas, hindi na siya kumakain. Hindi na rin siya natutulog. Sa isip niya, inulit-ulit ang mga pangyayaring parang pelikulang ayaw magtapos. Lahat ng sinabi ni Julia, lahat ng sinabi ng kanyang ina, tumatama, umalingawngaw. Hanggang isang gabi, may isang transfer entry na hindi pa niya napapansin, hindi pangalan ng kumpanya, hindi pangalan ng bank account. Isang tao. A. Mercado. Hindi kilala ni Daniel. Kaya't nagsimula siyang magtanong tahimik sa bangko sa mga lumang kontak ni Julia. Hanggang sa natunton niya sa isang closed Facebook group ang isang pangalang kapareho, Andrew Mercado, dating kasintahan ni Julia, gayon ay may maliit na crypto business na nauwi sa scam. Doon niya napatunayang totoo ang lahat ng hinala niya. Ginamit ni Julia ang pera ni Daniel para tulungan ang ex niya. At mas masakit, alam ito ng kanyang mga magulang. Magdamag nagising si Daniel, nakatitig sa isang lumang larawan nila ni Julia sa cellphone. Kinunan iyon noong unang taon nila. Nasa Baguio sila, magkahawak kamay, ngumiti sa malamig na hangin na parabang walang katapusan ang pagmamahalan. Ngunit ngayon, kahit tingnan man niya ito ng paulit-ulit, wala na siyang maramdaman kundi puot, galit, at isang matinding tanong na bumabangon sa kanyang dibdib. Bakit pati sila, ma? Bakit pati kayo pa?
Binitbit niya ang laptop, binuksan ang Facebook, at tiningnan muli ang profile ni Andrew Mercado. Mga post tungkol sa crypto investment, inspirational quotes, at ilang larawan na luma ngunit may komentong, "Salamat, Julia. Di ko makakalimutan to." Hindi niya mapigilang pumatak ang luha. Hindi na niya ininda. Ang sakit ay parang dumadagundong sa loob niya, hindi na kayang pigilan ng kahit anong paliwanag. Kinabukasan, pinuntahan niya ang kanyang mga magulang. Buo ang loob. Hindi na siya pupunta para humingi ng tulong, kundi para tapusin na ang pagkukunwari. Pagbukas ng pinto, si Inay ang unang bumungad. "Anak!" "Ayoko ng paliwanag, Ma," putol ni Daniel. "Alam niyo na pala lahat, di ba?" Nagkatinginan si Inay at Itay, halatang wala nang maitago. "Anak, hindi mo naintindihan." "Hindi ko naintindihan? Ako ang ninakawan. Ako ang niloko. Ako ang pinagtulungan. Tapos ako pa rin ang dapat umintindi." Tahimik si Itay. Nanguna si Inay, pilit pa ring ipagtanggol ang sarili. "Tinulungan lang namin si Julia, kasi sinabi niyang mawawala siya kung hindi siya matulungan. Ang tagal na niyang umiyak sa amin. Hindi mo alam, anak, kung gaano siya nasaktan sa relasyon niyo." Daniel tumawa, mapait, malamig, puno ng galit. "At ang sagot niyo ay payagan siyang kunin ang pinaghirapan ko? Ilipat sa kanyang scammer?" Napatigil si Inay. Wala nang maipaliwanag. Simulang gayon, sabi ni Daniel, nanlalamig ang boses, "Hindi niyo na ako kailangang tawaging anak. Hindi rin ako magpapanggap na bahagi pa ng pamilyang to." Umalis siyang walang lingon, bitbit ang mabigat na dibdib at isang daigdig na gumuho sa harap niya. Sa mga sumunod na linggo, tuluyan nang iniwan ni Daniel ang apartment nila ni Julia. Nakituloy siya sa isang lumang kaibigan sa Makati, si Miguel, dating kaklase sa kolehiyo ng gayon ay may sariling maliit na tech repair shop. Hindi siya nagtanong, hindi nag-usisa. Binuksan lang ang pintuan, inalok ng banig at sinabing, "Kahit ilang gabi, dito ka lang muna." Sa gabi, tinititigan lang ni Daniel ang kisame. Sa umaga, tumutulong siya sa shop, tahimik, magaan ang kilos pero walang emosyon. Wala siyang plano, wala rin siyang direksyon. Para siyang multo sa katawan ng dating masipag, masahan, at mapangarap na Daniel. Isang gabi, habang naglalakad pauwi mula sa tindahan, may mensahe siyang natanggap mula sa isang hindi kilalang number. "Wala akong pinagsisisihan. Sana ay ikaw rin. G." Napahinto siya sa kalsada. Matagal niyang tinitigan ang screen ng cellphone, bago niya ito pinatay at ibulsa. Wala na siyang lakas para muling bumalik sa sakit. Ilang araw pa ang lumipas. Unti-unting pinilit ni Daniel na muling huminga. Sa tulong ni Miguel, natuto siyang gamitin ang mga spare parts sa tindahan para gumawa ng sarili niyang prototype, isang simpleng device para sa battery safety monitoring sa mga luma at sirang cellphone. Walang funding, walang puhunan, pero may ideya.
At para kay Daniel, sapat na yon bilang panimula. Ngunit sa likod ng bawat hakbang pasulong, may tinig pa ring sumusunod sa kanyang isipan. Gaano ba ako ka-naive? Bakit hindi ko nakita ang totoo? Sino ba talaga ako kung wala ang tiwala? Ito na ang yugto kung saan hindi na lang sakit ang kinakaharap niya, kundi ang malalim na krisis ng kanyang pagkatao. Isa-isa niyang binubuo ang bagong anyo ng kanyang sarili, hindi na para patunayan sa iba, kundi para mailigtas ang natitira pa sa kanya. Araw ng linggo, alas sais ng umaga. Maagang nagising si Daniel, hindi dahil kailangan, kundi dahil sa wakas, may rason na siyang gumising. Sa loob ng isang buwang pagtira sa likod ng repair shop ni Miguel, marami siyang natutunan hindi lang tungkol sa mga sirang cellphone, kundi pati sa mga sirang bahagi ng kanyang pagkatao. Luma na ang laptop niya, pero ginagamit niya ito tuwing gabi para magsaliksik tungkol sa D I Y Tech Innovation, battery safety modules, at open source hardware. Minsang nahuli siya ni Miguel na natutulog sa ibabaw ng keyboard, may wiring diagram pa sa pisngi. "Hoy," sabi ni Miguel habang nagluluto ng itlog, "alam kong nasaktan ka. Pero hindi mo kailangang patunayan sa kanila na mali sila. Gawin mo to para sa sarili mo." Napatingin si Daniel. Hindi siya nakasagot agad, pero sa loob-loob niya, iyon na marahil ang unang beses na may nagsabi sa kanyang hindi siya kailangang lumaban, kundi mabuhay. Isang araw, sa isang free tech seminar sa Quezon City, inanyayahan siya ni Miguel. Doon niya nakilala si Iya, isang electrical engineering graduate na nagtatag ng isang N G O na nagtuturo ng basic electronics sa mga out-of-school youth. Maliit ang grupo, walang pondo pero may layuning tapat: gamitin ang teknolohiya para sa pagbabagong panlipunan. "Interesado ka sa battery systems?" Tanong ni Iya habang tinitingnan ang prototype ni Daniel. Sagot niya, nahihiyang ngumiti. "Gusto ko sanang gumawa ng device para sa safe charging ng mga low-end phones. Yung hindi sasabog, hindi init, lalo na para sa mga jeepney drivers at estudyanteng laging nakasaksak sa palengke." Napatango si Iya. "Galing niyan ah. Alam mo, may mga paaralan kaming pinupuntahan na ganyan ang problema, baradong charging stations, overloaded extension wires. Baka pwedeng subukan natin yan sa field." Sa unang pagkakataon, may taong hindi lang nakinig sa kanya, kundi naniwala. At sa tingin ni Daniel, sapat na yon para muling humakbang. Sa mga sumunod na linggo, lumalim ang koneksyon nila ni Iya, hindi bilang bagong pag-ibig, kundi bilang dalawang taong parehong nasugatan at naniniwalang may silbi pa ang sakit. Si Iya ay dating biktima ng emotional abuse rin, hindi dahil sa pera kundi sa control. Kaya't bawat hakbang nila ay may respeto, walang pilit, walang padali. Minsan, habang naglalakad sila pauwi mula sa seminar, napatanong si Daniel, "Paano mo nalampasan yung mga sumira sa'yo?" And ngumiti si Iya.
Hindi ko sila nalampasan. Hindi ko rin sila nakalimutan. Pero araw-araw, pinipili kong hindi ibigay sa kanila ang kapangyarihang sirain pa rin ako. Tumigil si Daniel. Tahimik. Parang tinamaan ng bagay na matagal na niyang kinakatakutan. Sa loob-loob niya, alam niyang ang bangungot ay hindi lang galing sa nawalang pera, kundi sa takot na baka wala na siyang silbi. Na baka ang tiwalang binigay niya sa iba ay hindi lang sinayang, kundi tuluyang kinitil ang paniniwala niya sa sarili. Ngunit sa bawat proyektong natatapos nila, bawat batang natuturuan niya sa N G, bawat papuring tinatanggap ng prototype niyang ginawang real-world test unit, may muling bumubuo sa kanya. Hindi pa siya handang magpatawad. Hindi pa rin niya kayang kalimutan. Pero handa na siyang magpatuloy. Isang gabi, habang nag-ayos ng wiring sa isa sa mga charging stations sa Baseco, may batang babae na nagtanong sa kanya, "Kuya, masaya ka ba?" Napangiti si Daniel. Hindi araw-araw pero ngayon. Dito niya napagtanto, hindi niya kailangang maging buo agad. Kailangan lang niya ng dahilan para magsimula. Ngunit sa dulo ng gabi, habang pauwi siya sa inupahang maliit na unit sa Tondo, isang hindi inaasahang pangalan ang nag-pop up sa kanyang inbox. Subject: Legal Notice, Demand for Public Apology and Defamation Claims. Mula kay Julia. At sa attachment, ang pirma ng kanyang sariling ama bilang abogado ng babae. Tahimik ang gabi. Nakaupo si Daniel sa sulok ng kanyang maliit na unit sa Tondo, hawak ang printout ng legal notice na galing mismo kay Julia, pinirmahan ng kanyang sariling ama, ang taong minsan niyang tinawag na haligi ng pamilya. Demand for Public Apology and Defamation Claims. Ayon sa dokumento, dapat umano siyang humingi ng public apology sa social media dahil sa paninirang puri kay Julia at sa ex nitong si Andrew. Kung hindi raw niya ito gagawin, isasampa nila ang kaso at sisiguraduhing mawawalan siya ng kredibilidad sa kahit anong larangang pasukin niya. Hindi na umiyak si Daniel. Hindi na rin siya galit. Wala nang puwang sa puso niya para sa emosyon ng pagguho, ang natitira na lang ay pagkapagod at determinasyon. Kinabukasan, dumiretso siya sa isang legal aid center sa Maynila. Libre ang konsultasyon, ngunit totoo ang mga payo. Isinalaysay niya ang buong kwento, ipinakita ang bank transfers, ang chat logs, ang screenshots ng mga transaksyon kay Andrew, pati na rin ang mga voice notes na natira mula kay Julia, ang mga mensaheng minsan niyang hindi pinapansin, pero ngayon ay mahalagang ebidensya. "Malakas ang kaso mo," sabi ng abogado. "Kung gugustuhin mo, pwede tayong mag-counter-file ng qualified theft at fraud. At kung mapatunayan, sila pa ang makukulong." Napabuntong hininga si Daniel.
Sa isip niya, muling bumalik ang tanong. Makakabawi ba talaga ako kung mapaparusahan sila? Ilang araw ang lumipas. Sa gitna ng iniwang banta at pagpapatuloy ng kanyang mga proyektong boluntaryo, pinatawag siya ni Iya para sa isang community presentation ng kanilang N G O. Doon niya ibinahagi sa harap ng mga estudyante at guro ang proyekto nilang SafeCharge. Isang simpleng charging dock na kayang pigilan ang overheat at faulty connections, gamit lang ang mga recycled na pyesa. Hindi ito ginawa para yumaman ako, ani Daniel sa kanyang pagtatapos. Ginawa ko to dahil alam ko kung gaano kahirap magsimulang muli kapag nasira ang tiwala sa ibang tao at sa sarili mo. Palakpakan. Tahimik ang ngiti ni Iya mula sa likuran. Sa kanyang mga mata, naroon ang suporta, hindi bilang tagapagligtas, kundi bilang kasama sa paglalakbay. Pagbalik sa bahay, may email siyang natanggap mula sa isang tech startup incubator na nakabase sa Cebu. Napansin daw nila ang kanyang prototype mula sa isang blog post na isinulat niya. Inimbitahan siyang dumalo sa kanilang accelerator program para sa mga community-based tech innovations. Libre ang tirahan, may mentorship at may seed fund kung papasa sa pitch, sabi ng email. Hindi makapaniwala si Daniel. Noon, ang laman ng kanyang inbox ay paniningil, pananakot at pagtataksil. Ngayon, pagkakataon. Hindi na siya tumugon sa legal notice. Sa halip, siya mismo ang nagsampa ng kaso, ngunit hindi para maghiganti. Ginawa niya ito upang igiit ang kanyang dignidad, upang sabihin na hindi siya tatahimik sa ginawang pag-abuso, kahit pa sariling dugo ang nakapirma sa kabilang panig. Nalaman niya sa bandang huli na hindi kay Julia nanggaling ang ideya ng kaso. Ang kanyang ama raw mismo ang nag-udyok na magsampa laban sa kanya, para maturuan ng leksyon. Ngunit ang leksyon ay hindi para sa kanya. Ang tunay na leksyon ay ito: hindi mo kailangang manalo sa bawat laban upang manalo sa sarili mong buhay. Sa araw ng kanyang pag-alis patungong Cebu, sinamahan siya ni Miguel at Iya sa terminal. Bitbit niya ang isang backpack, ang laptop na ilang beses nang nasira at inayos, at isang printed photo ng luma nilang apartment, hindi bilang alaala ng sakit, kundi paalala ng simula. Wala ka nang babalikan? Tanong ni Miguel habang nakangiti. Wala na, sagot ni Daniel. Pero may pupuntahan ako. Pag-akyat niya sa bus, dumungaw siya sa bintana. Sa mga mata ni Daniel, walang galit, walang hinanakit, lamang ang liwanag ng isang taong hindi lang nakaligtas, kundi muling namuhay.